Ang buhay ko bilang isang stroke na hindi maganda. Pinapasaya na lang ang araw. Kailangan maging masaya, kailangan maging healthy. Healthy ang isip, healthy ang pangangatawan, kailangan maging masaya. Ako si Maria Jane, isang stroke na. Pwede niyo ako tawagin Jane, yun ang aking palayaw. Hindi ko alam kung ano mangyari sa susunod na araw, kaya kailangan papalakasin ang katawan, saka isip at, at lalo-lalo na dapat maging masaya. Kailangan kong aralin ulit from the beginning kung paano ulit maglakad. Paano, paano siya bumalik, yung mga ugat na nagbara. Hindi natin alam kung babalik pa. Ang findings kasi ng doktor ako, hindi na ako makakalakad uli or hindi na gagaling kasi nga ugat ko sa ulo, pumutok siya. Pagkaputok niya, yung katabi na veins, ugat ay nadamay. Kaya po ay nagkaroon ng galos. Kailangan ko na mag-exercise, palakisin yung paa. Kasi yung kalahating katawan ko talagang naapektuhan siya, na-paralyze. So dati ay hindi po talaga ako, hindi ko makilos, so hindi ko mautusan yung mga katawan ko, hindi ako makaupo, kahit upo man lang, hindi po ako makaupo. Hindi ako maka, hindi ko mautusan yung mga muscles ko. Eh, uh, kumbaga, na sobrang hina, sobrang hina. Sobrang hina ko. Kailangan ko i-break lahat ng lakas ko. Kailangan ko mag-exercise. Kasi sa ngayon, mahirap talaga siya kasi ang stroke ay depende. Nakita niyo yung iba, uh, nakailang stroke na pero bumabalik sa dati. Kasi ang utak ay iba-iba ang function sa ulo. Kung ano ang tamaan niya, yun po yung nagiging epekto niya sa kanya. Sa akin, maliit lang siya, kaso nga lang po ay dum- dumami yung kabilang side, kaya nagkaroon ng galos. Kaya yung katawan ko, pakiramdam ko, yung isang side ay maulan po siya. Sa ngayon, makunat po talaga siya kapag hindi mo siya lalabanan or ano, or hindi mo siya gagalaw, titigas po siya.
Malaking tulong po yung pag-therapy. Malaking bagay kasi dati yung kung nakita nyo na push ko yung, yung paa para siya heel up and down. Gawa ng pinapalakas yung paa. Pero kung dati, kung, kung improvement, kung makikita nyo, malaki improvement ko kasi dati hindi ko kayang i-push siya. Hindi ko pa siya kayang i-push. Sa ngayon, kaya ko na po siya. Yan po yung ginagawa ko tuwing morning or pag wala po ako magawa, kailangan bumalik kasi ang tagal ng improvement sa akin. Recovery. At least kahit matagal. Kasi matagal naman talaga yung ugat. Huwag po kayo mainip. Matagal talaga siya gumaling. So yung iba, diba, hindi na nakakapagsalita. Ako rin po, ganun po. Pag nagsalita ako dati, hindi rin po ako maintindihan. Kaya ginagawa ko, exercise sa dila ko, yung vocal cords ko. Kumakanta na lang po ako para, para gumaling, para hindi mawala yung mga, mga sasabi ko, para ma-improve yung mga salita na binabanggit ko. Kaya ang, ang pagkakanta ko ang naging malaking tulong sa pag-improve ng vocal ko po. Diyan po, nag-ready po ako na kakanta. Exercise muna sa ulo kasi makunat po talaga siya. Kailangan, kailangan pag igalaw siya. Kasi pag hindi siya ginalaw, matigas po siya. Pag ginalaw po yan, nagsisputukan po yung mga ugat. Yan po, hinahanda ko po yung, yung sarili ko para kumanta every morning. Para ma-improve po yung salita ko kasi kahit ngayon, kahit uh, pagsalita ko, nahihirapan po ko. Kasi nga po yung, yung mukha ko rin naapektuhan, tumabingi po, tapos hindi ko ma-open yung bibig ko. Yan, pangalan ko, pag may nakita akong ning ilaw, masaya na po ako doon. Kasi naapektuhan din po yung left side ng eye ko, hindi na po siya, blurred na po siya. May nakita pero aninagan. Tapos yung left ear ko, bingi po, ay hindi po siya nakakarinig. Ang sabi ng doktor, di naman po siya basag. Naipit po yung ugat. Yan, kandugan ko po ng kanta kayo. Tapos po yung ipin ko, naglaparan, pumunta sa, sa lip. Tumabingi po siya, saka nag one seat apart po siya.
I wanna make you smile whenever it's sad. Get around when your heart is bad. All I wanna do is go. I miss you and I wish you. Give you a call when you are gone. Need you, feel you, even yet the hold your control. Patawarin kita pag hindi ka masaya. Sana po nagustuhan yung short video ko po na na-share po sa inyo. At sana ma-like and follow and share niyo po ako sa YouTube at Facebook page sa Maria Jane Vlogs. Maria Jane Vlogs po. Sana po ay asahan ko po na meron po kayong matutunan at ma-like niyo po ako at ma-heart po ako sakali. Salamat po.